Ayan, kumusta, kumusta boss? Ano balita, update? Ah, hintayin lang natin update. Ah, Boss Noel. Hintayin lang natin yung update guys. Ang alam ko, meron na eh. Pero yun nga, hindi pa hindi pa nila inano eh, ina-announce. Hintayin lang natin mga boss. Ah, sa mga nag, nagtatanong po no, na sinasabi nila na ano kami, mahina, ayun, sinasabi nila na si Otol ah, uh, hingal. Siyempre, hinihingal ka pag pagod na pagod ka. 'Di ba?
Okay lang yan.
Oh, okay na, hihingalin ka talaga pag <laughs> pag napapagod ka, hihingalin ka talaga kasi 'di ba?
Importante hindi gagapang. <laughs>
At yung sinasabi naman nila na kangkong, kangkong, bayaan niyo na yan guys. Kung ito na lang ano, ito na lang tignan ninyo guys yung sa amin. Tignan niyo yung sarili na.